Hello guys! Dito sa Hongkong at sa mga kunyang guys, ito nga pala ay sa Chater Road guys. At ito po ang ginawa ng government dito sa Hongkong every Sunday na kung saan po uupo ang mga kunyang. It means ang mga OFW po tuwing day off po. Pwede po silang umupo dyan at pwede rin silang magkakantahan, pwede silang kumain dyan. First come, first serve po yan. Dapat po maaga po kayong pupunta dito sa pwesto na ito. So, ayan po yung mga macho. Eh, char. <laughs> So, ayan po yung mga tagagawa po, mga binata. <laughs> Ayun po yung mga lalaki po dyan. At yan po yung mga nakalagay po dyan na mga bag. Yan po ay may mga nakapwesto na. So, ayan. Habang may kausap ako, makimarites muna ako saglit. Ayan. So, doon din po sa kabila. Tapos ito. Tapos dyan din may mga bag. Ayun, no, may mga bag dyan na nakalagay. Ibig sabihin meron na. So, ayan, naglambitin po sila para masigurado po nila na strong yung pagkagawa ng tent na yan kasi mahangin po ngayon dito sa Hongkong ngayong Sunday guys. So ayan, masaya pa sila sa ginagawa nila. Ayan. Sa mga macho dancers, char. <laughs> So ayan na nga guys. Ganyan sila dito sa Hongkong guys. Kaming mga OFW, ganito yung mga ginagawa namin pag Sunday dito guys. Upo-upo lang kami. Wala kaming ibang ginagawa. Nagsasaya-saya lang kami. Siyempre, sa likod niyan, hindi nyo alam, siyempre mahirap pagdating sa bahay ng amo. Eh, iba yung ginagawa namin. Mahirap. Ayan, paalis na sila. At dun naman tayo sa kabila. Titignan natin ang kanilang mga gagawin. So, ayan. Picture-picture muna tayo dyan. O, ayan. Tapos, doon. Doon banda. Meron pa dyan. Yan. Sundan nyo lang yan guys. Dito lang sa Chater Road Garden guys. Punta na kayo. Babu!